Ito yung dinadaanan ng ating bulitas.
Ito may kanal.
Parang nagsa-stack up sa pag ano, merong ano no, mga dot dot at saka kinakalawang.
Merong dot.
Uh, compare natin yung bago saka yung yung motor natin ay magto two years pa lang pero marami ng kalawang. Yo, what is up mga mig? Bagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. And for today's video ay magpapaayos tayo sa ating kaibigan ng ating motor. Yun, shout out sa ating kaibigan na si Bernie. At ang ating mekaniko na kaibigan ay pina-check natin yung ating motor, no? Ang sira pala ng ating uh, M I O I ay yung ball race. Yung lumiliko ka, parang nagsa-stack up mga mig, no? Ano gani yun, men?
Bali, yung issue niyan, pag lumiliko ka medyo matigas. Tapos pag minsan, mapagpag siya.
Hmm.
Tapos delikado yun pag na, uh, lumiko. Baka
Parang nang-aagaw ba mga mig?
mm, nangagaw.
So ngayon ay papalitan ng ball race mismo.
Ah, ito yung kan.
Ito daw yung ipapalit mga amigo. Parang uh, bearing, no?
Bearing.
Oh.
Kaya dalawang klase ito. Merong stick bearing. Ito yung original ball race talaga.
Hmm. Ito. Yan.
Yung stick bearing, tawag ng iba dyan.
May ano siguro men yan ano no? Parang may natanggal, no?
Ito. Ito yung kalaban ng sira. Dito yan, kumakanal.
Ah, okay. Alright, so tingnan na lang natin mamaya mga meg kasi bubuksan pa yan ng kaibigan natin at update ko na lang kayo mamaya. So ito na mga meg, no? At binaklas yung mga cover ng ating motor. So sabi ng kaibigan ko ay buksan to lahat mga meg, no? Para makita talaga yung tubo ng ating manibela. Para walang sagabal ba. Yan. So ito na yung kanyang mga parts. Yan, ang side mirror sa ilalim. Tatanggalin yan lahat mga mig, no?
Hmm, tanggal to. Lahat, pati gulong sarap.
Pati gulong. So comment down below lang kayo mga mig kung naranasan nyo rin yung mga problema kagaya nito. Dati kasi ay nakaano ako sa may ano butas sa kalsada. Ang tawag dyan, lubak na lubak ako eh. Tapos noong una ay naramdaman ko na parang uh, nagsa-slide yung kanyang uh, manibela. Tapos sa katagalan ay mahirap na siyang iliko. Parang uh, lumalaban na.
Kaya lalo na pag lalo na pag may angkas ka, ang hirap. Parang hindi mo ba mababalance ba?
Okay.
Okay, na nakuha na yung ating manibela. So yung ating motor mga meg ay magto two years pa lang ito sa December, no? Di naman daw ito issue ng uh, Mio.
Lahat ng motor may sakit niya ito. Maintenance niya yan.
Mm. Yung lahat daw ng motor na napagdadaanan yung ganito. <laughs> Kasi kasama yan sa pagme-maintenance ng isang motor. Pero yung dati sa akin, Meg, yung Biga Force ko, mga four years, wala, wala pa yung issue. No? Kaso sa ano yun eh, sa city yun nag-travel eh.
Oo.
Iba kasi dito sa probinsya, maraming lubak. Doon yung...
Tapos yung sa mga kwan talaga ngayon, mga bagong unit na motor, konti na yung grasa.
Ah, okay.
Halos lahat ng lumalabas ngayon, konti lang yung grasa, kaya madaling masira to.
Dapat talaga mini-maintenance ng grasa. Ayan. Yan, tingnan natin. Dito yung ano yun, ah.
Di, dito yung uh, sa ilalim yung sira.
Ano ba?
Okay pa ito sa taas, pero yung biniling bull race is set na. Palitan natin ng set na lang.
Right, so ayan mga mega, at nakita na yung uh, sira ng uh, ating motor.
So, kita.
Ayan o.
Yung may dot, yung parang may dot.
Ah, uh, yun sa loob. Yeah.
Na yung may kanal.
Hmm.
Ito.
Parang nagkakanal pala.
Ito yung kanala.
Ito yung ipapalit natin, no, para naka ano. Tapos yan, malinis. Yan, oh.
Ito may kanal. Parang may dot. Tama yan ang bearing.
Yung dadaanan ng uh, bulitas,
Ah, ng bulitas. May tama.
may tama daw. Ito yung ipapalit natin para smooth yung pag ano ng manibila ulit. Sige, tingnan na natin mamaya pag natanggal na. Buti na lang at uh, bumili yung kaibigan natin ng set ng uh, ano tawag yun, men?
Bull race.
Ball race, set na ball race para isang palitan lang.
Sa Yamaha, isang mga isang set niyan, mga eight hundred.
Oh.
Shout out eh.
Shout out sa kan.
<laughs>
Pero merong cash iyan replacement. one eighty lang. Lucy, Lucy.
Mahirap talaga pag magmekaniko nang wala kang uh, mga tools. Gaya nito, dapat pag mekaniko ka.
May tools ka.
Hmm.
Pero minsan, pag hiniram, thank you ka.
<laughs>
Wala na.
Di na naka, di na balik. <laughs> Budlay og Tagalog. <laughs>
Minsan, ikaw pang kukuha sa nanghiram.
Ikaw pa mahiya ma kumuha ng ano mo, gamit mo sa nanghiram.
Ah, ito sira.
Uh, so ito na mga amigo. Nakikita no yung uh, dinadaanan ng ating uh, eh, ikot mo konti. Yan. Ito yung dinadaanan ng ating bulitas ng motor.
Elastic bearing.
Kaya
Ito may kanal.
parang nagsa-stack up sa pag ano, merong ano no, mga dot dot at saka ano yung tuktok.
Merong dot. <laughs>
<laughs> Ha?
Kalawang.
Kalawang, kinakalawang. Kasi daw yung mga bagong motor, tong kaibigan ko kasi mga Meg ay ilang taon ka sa Yamaha, Meg?
Five years.
Yan, five years to na sa Yamaha na nagmi-mechanic, no.
Hindi na lang na Islam. May Islam stick bearing.
So, alam niya
Ang bull race mo niya po, hindi sa kan.
pag ano, pag pag sinabi mo sa kanya yung issue ng basta Yamaha, expert.
Pabastantihan na grasa.
<laughs> Pag sinabi mo sa kanya kung anong issue, alam niya kung anong sira agad. Kasi mekaniko siya sa Yamaha noon.
Kami may ara ka mag bearing bago.
Um,
Nagwa, baklaan ko lang para yung balik-balik layo banodan.
<laughs> so, ito yung binili na.
Mm. Eh, balaan ko masakit na mo.
Ayan o. Com- i-compare natin, oh. Ay, maliit to.
Yung isa. Ah, uh, yung kaptang kinat mo.
Ay, hindi na. Ah, ito, ito lang. Uh, compare natin yung bago saka yung yung motor natin ay magto two years pa lang pero marami ng kalawang. <laughs> Di naman to lumalabas ng bahay. <laughs>
<laughs> Ito yung tama.
Ayan o. May mga tama na yung dadaanan ng ating uh, bulitas ng motor.
Ito yung mga dot.
Kaya pag iniwang-giwang mo yung manibela ay nagsa-stack up, no? Ayan. Alright, so ito na mga amigo. Kung makikita nyo sa screen, ayan, may mga dot-dot yung uh, ginugulungan ng uh, bearing ay nagsa-stack up dyan, oh. Ayan. Ayan, oh, kitang-kita, oh. Ito yung luma natin. So ngayon, ito yung ipapalit natin. Saan na yung isa? Ayan. Ayan. Pinalitan natin ng uh, malinis. Dumi lang to eh. Ayan.
So, tara at lagyan muna ng grasa. <laughs> Pero wala pang sira yung bearing niya. Ah, okay pa.
Okay pa to. Wala problema. Ito yung gagawin. Ito yung gagawin. Tanggalin yung bahay ng ng bulitas. Tapos, combine silang dalawa, lagay dito.
Hmm.
Tingnan nyo mamaya yung resulta. Mas matibay ito.
Ting. Dapat punuin ng uh, grasa para hindi agad-agad masira. Ito kasi yung isang klaseng grasa mga amigo, parang malabnaw. Yan. Pag matagal, parang nag-oil na natutuyo.
Okay.
Pero itong isang grasa na pangsasakyan, yan o. Parang lapot, no? Compare mo sa isang grasa. Ito, limang piso lang to eh. <laughs>
Nagmahal na yan ngayon, sampu.
Sampu.
Dati, lima lang yan. Dati makabili ka, dos-dos lang eh.
<laughs> Yan. Merong uh, kombinasyon na gagawin yung <laughs> yung tropa natin para mas matibay daw.
Puro mo na labiring.
Hmm.
Puro na lang, wala na pala yan.
Nami nami ka.
Mas pagon. Mas matibay pa sa relasyon niyo.
Lagay mo sa
Hmm. So yung ginawa ng uh, tropa natin ay kinuha yung uh, bulita sa kanyang bahay, no?
Hmm.
Tapos nilagay na lang uh, diretso dito para walang uh, uwang, ano ito, uwang? <laughs> Walang ano ba, walang gap. Kasi pag nasa bahay ng uh, bulita sa gaya nito, yan oh, may mga gap, oh.
Ang pa.
Yan daw ay nagkukos ng mga sira. Madaling pasukin ng uh, mga dumi, tsaka kalawang.
Dumi.
So ito yung ginawa niya, direct na. Bali yung uh, stock ng uh, Mio at saka yung binili niya ay pinangtanggal niya sa bahay, no? Saka nilagay para walang space yung yan.
Tingnan natin mamaya mga meg kung ano, kung uh, epektibo. Grasa ulit. Ayan. Mas matibay pa sa relasyon niyo.
Piso, kulang gali.
<laughs>
Pati yung sa itaas pala mga meg, pinalitan din. Ayan. Lahat ng pwedeng uh, daanan ng uh, bulitas. Bearing. Bearing naman.
Bulitas, yung bearing is set.
Hmm. Yung bearing is set. Yung isang uh, bilog, bulitas.
Tawag yan talaga, ball race set. Okay. <coughs> Lalo na.
Bilis na lang ah. Konti na lang. Pero ang pero yung ito uh, katulad din gagawin mo dito. O hindi na.
Pwede rin.
Pero hindi na siguro na.
Pero, makuha niyan eh. Mas matagal niya sirain kalaman. Uh, means, yan yung naman lang yung palaging sisira.
Hmm. Yung talagang uh, main na pinalitan talaga mga meg ay yung ito. Pero yung mga nasa taas niya na mali maliit na ball race ay papalitan na din para set na mga mig, no? Isang set na lang para wala nang problema. Kasi pag isa-isa yung pinalitan mo ay bukas yung luma niya, masisira na naman.
Oo. Sira naman.
<laughs> Baklas na naman.
Uh, there, hmm, pera na naman. Pera ko naman.
Pira na naman ni Migo. <laughs> Kaya maganda pag nagpaayos kayo ay isang set. Para pag nasira, isang set din. <laughs>
Mas matagal.
Tapos, sasabihin mo, visit. <laughs> Gumana visit. Ay, lintik. Kung ano. Kasi, yun lang naman yung uh, main purpose dyan mga amigo. Yung mapalitan yung uh, ball race ng ating motor. Kaya kung may same issue kayo katulad sa akin ay mag-comment lang kayo dyan mga amigo, no? Tsaka Uh, pwede rin kayo magtanong kung ano yung uh, pwede nyong gawin, kung bakit ganyan yung nasira, ganyan yung issue ng motor nyo. Para kung kaya nating sagutin ay sasagutin natin. Pagkatapos ipapadala ko na lang to sa inyo. <laughs>
<coughs> Lignay kapot man.
Yeah. Habang nag-video tayo ay uh, tumulong din tayo, mag-a-assist tayo para mabilis yung uh, pagtapos ng ating uh, motor.
Trabaho.
Kasi mamimingwit pa to yung aking kaibigan.
Oo, uh, net pa ako eh.
<laughs> Namingwit sila kanina, puro maliliit yung nakuha. Ay, ambot na lang. Alright mga meg, at na na ano na no, nailagay na yung uh, ating manibila. So naayos na. At itatry na lang mamaya kung okay na mga mig, no. Right, at ito na yung motor natin mga mig, no. So tapos na yung kanyang uh, paggawa. So tinest drive niya na at tingnan natin at test drive din natin kung okay na yung ating uh, motor. Let's go. Oh, ay kumalang. So ayun mga mig, no. At bumalik na siya sa pagka-smooth. Yun. So dati mga mig ay hindi ko to ma makabig pa kaliwa man o, ka o kanan. So ngayon ay okay na. At testing na lang natin na medyo mabilis. Pero sa palagay ko ay okay na siya mga mig. Uh, try natin. Okay. Pwede na ba ang ibengke? Ah, pwede na. Okay na. Right. Okay, okay. So ayun mga mig, no, at ibabalik na ng kaibigan natin yung ating uh, cover ng motor. So na-test drive na rin natin at okay na.
Alright mga Meg, at hanggang dito na lang yung ating vlog at thank you so much sa inyong panonood mga Meg, no? At nakarating kayo sa dulo ng ating uh, video. So thank you so much at huwag niyo sanang kalimutan mga Meg, maki-subscribe sa aming channel at paki-click ng notification bell at paki-like ng aming video. Ganoon na din mga Meg sa ating uh, Facebook account, paki-follow and like and share, right? So meron na tayong uploads na mga video sa ating uh, Facebook page. So tingnan nyo lang doon mga Meg kung gusto nyong makarinig ng mga Hiligaynon. <laughs> So ito, nilalagay na yung uh, cover at okay na yung ating motor. So thank you so much sa ating kaibigan Meg. Hanggang sa muli. <laughs>
Paalam!